Yes, uh, magandang uh, hapon po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Alas dos y media na ng hapon. So, karamihan sa mga karton ko kasi nabasa. Kaya ito lang tuyo, ito lang ang pwede kong dalhin sa junkshop. At ayun na nga, ibibilad ko pa sa araw yung mga nabisang, nabasang mga karton. So, eto, para maging piso na, dalhin ko na sa junkshop ngayong hapon. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Okay.